Magandang araw mga suki! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay natin sa pakikipagsapalaran. At diyan nga ay maaga akong gumising at syempre kinakailangan natin simulan ng umaga natin. Bumangon na ako dyan at tinignan ko lang sa CCTV kung may customer na. At pagkabangon ko nga ay niyan, nagdiretso ako sa kusina at nagpakulo ng tubig at kinakailangan nating magkape pampagising sa umaga. Ano? Yan talaga ang inuuna ko pagkagising, nagkakape muna ako. At habang nagkakape, syempre hindi maiwasan magmuni-muni, nag-iisip kung anong magandang idagdag sa ating mga kabuhayan, anong magandang idea. At dyan nga ay nalagyan ko na ng mainit na tubig yung aking kape.
Kape.
At nagkape lang ako saglit.
Kape sa sweet, MP,
Siyempre alam niyo naman, hindi pwedeng magtagal ang inyong tinderella kaya laging madalian ang gawa.
Kayara, gawa, kami customer.
At may mga customer na nag-aantay. At pagkatapos ko diyang magkape, siyempre liligo pa.
Tapos, siyempre, Lego na.
Kinakailangan ihanda natin ating sarili. Pagpasok ko nga sa kwarto, tinignan ko lang yung CCTV.
Ipasok ko sa kwarto, sa dito, ito konti ito, ito sa dito, aram dito, tigin, araw-araw, buhay.
Pagtingin ko, kukunti pa lang naman din yung customer. So, naligo muna ako saglit. At alam nyo na, pagkatapos maligo, mag-i-skincare. Araw-araw nating routine sa buhay. Kinakailangan din naman syempre natin bigyan ng time ang ating sarili. Madalian lang din, hindi pa rin pwede <laughs> magtagal kaya dali-dali lang ako dyan nag-skincare bago lumabas ng kwarto.
Babas,
Para paglabas natin, syempre ready na ang inyong lingkod.
babas, siyempre.
At paglabas ko nga dyan ay nakita ko yung ilang mga panindang hindi ko pa nalalagyan ng price ID. Ito muna ang aking inuna habang ako'y may nagbabantay pa sa tindahan at nandyan pa yung aking anak. Hindi pa nag-i-start ng pasukan, so siya muna yung inaasahan ko sa tindahan. Kaya sabi ko siya muna ang magbantay at ako'y magpipresyo lang nitong mga ilang panindang hindi pa napepresyohan. Diyan talaga ay bago ko i-display ay sinisigurado kong isa-isang may presyo para kahit yung anak ko ang tindera, hindi na siya tanong ng tanong kung magkano ito ma, magkano ito ma, di titingnan na lang niya na andun na yung price para madali ang aming
Isang peso, Rice, ito,
transaction. Alam niya na talagang yan ay inaasahan ko na dyan sa aming tindahan, laking tulong.
chance, ito, sa tindahan, ito sa tindahan, asukan, isa lang,
Kaya lang namomroblema ako at malapit na ang kanyang pasukan. Sabi ko mag-iisa na ako sa tindahan. Pag pumasok na yung aking anak na yan, back to normal na uli.
pasok
Sa gabi ko na lang ulit ito magagawa pag sarado.
At dyan nga ay lumabas na rin muna ako saglit sa tindahan. Sinilip ko kung ano ng sitwasyon. Paglabas ko nga, ayun, ang dami ng mga customer. Iba't ibang mga sira ng motor. At dito nga ay mga bandang alas 10 na yan, naisipan kong lutuin yung binili kagabi ni Tata na ano, seafoods. Ayan guys, oh, shell. Sinong kumakain ng mga ganyan? Simpleng ulam pero napakasarap guys. Ginisa ko lang, nilawan ko ng malunggay at dyan nga ay balik ulit tayo sa tindahan. Bantay na tayo. Nagbantay. Ako na nagbantay dyan. At sabi ko nga kay anak ay kumain muna siya. Ayan guys, ang dami nating mga customer araw-araw. Talaga nakakatuwa. Salamat po palagi sa pagtangkilik sa aming talyer. Hanggang hapon na yan guys, tuloy-tuloy na. Nakakatuwa naman talaga. At bandang hapon nga nagutom ako, ayan, nagmerienda ako. Kape at Skyflakes, pampalipas gutom. At pagdandang hapon, sabi ko kay anak siya na uli. At nakalimutan kong mamalansya kahapon. Di sinaglitan kong plantsahin yung uniform ni Kuya Ford. Talagang pagdating sa pagpaplantsa ay hindi pa maaasahan at lagi nang nasunog. Kaya sabi ko, hala sige ako na laang at baka maubos ang iyong uniform pag ikaw ang namamalansya. Kaya sinaglitan ko lang plantsahin. At pagkatapos ko ang mamalansya, ay pinuntahan namin si Jay at sumama sa kanyang tita Ella. Pagkarating nga namin ay agad ang bungad ay, Mama, another 5 minutes. Diyos ko, yung 5 minutes tumagal na ulit hanggang ilang minuto. At tinatawag ko na nga ayaw pa halos umuwi. Sabi ko, uwi na tayo, ako'y magluluto. Pagkarating ko nga guys, ay ito na lang ang aking nilutong hapunan namin. At pagkatapos din namin kumain, ayan, nilinisan ko na siya at niready na para matulog. Pero yan guys, ay naku, kung anong oras pa yan tutulog, maglalaro pa. Kita nyo naman hanggang sa kama namin, nandiyan ang kanyang mga laruan. Ayaw niyang ipapaalis. Nilinisan ko lang siya at binihisan ko na ng pantulog para kako ready. Eh, muntik na madapa. Dahil ng kanyang mga laruan, ay nasa kama din lahat. At pagkatapos ko nga siya diyang mabihisan, sabi ko sa kanya, anak, aalisin ko na itong mga laruan mo para tayo makahiga na. Ayaw niyang pumayag, nagagalit siya sa akin. <laughs> Kaya hindi ko na lang inalis, hinayaan ko na lamang diyan. At pagkatapos nga diyan, ang sarili ko naman ang inabyad ko. Nagsuklay lang ako diyan, tapos pagkatapos ay syempre, nag-skincare. Alam kong maraming maming makaka-relate, ay mga babae pala. Bakit nga kaya kahit anong hilamos natin talagang hindi nasasaid ang gabok. Talagang kinakailangan natin kuskusin. At pagkatapos ko nga dyan mag-skincare, syempre natulog na para mayroon na uling lakas para bukas. Yun lang muna guys. Salamat po sa panonood. Good night. Bukas po uli.